Na maganda panahon, nandito kami sa may dulo. Subukan namin puntahan yung mga namimingwit dito. Lakas ng agos, oh. Oh. Pala, oh. Yung kanal. Yung imbornal pala.
Oo, laki.
Dito galing.
Ibig sabihin, nagpapakawala ng tubig pa.
Ito yung karugtong sa ano, sa Mait.
Sa sa dam?
Oh, ilog, ilog Chico River. Oh, ayan yung pinakailog eh. Ayan ang karugtong ng ilog. Ito, itong isa, ito yung kabila.
Putik nga.
Oh, saan may putik? Oh, may motor. Sige, ako na lang. Ako na lang.
Oo, baba ka.
Oh, ako na lang kasi maputik. Diyan ka na ako. Ano kuya, maputik? Namingwit ka din?
Ako.
Oh. Ito. Ito ang talagang dumadaan sa tulay, ang tubig na yan. Itong kabila, kumbaga umaapaw lang. Andito yung mga uh, ilang kababayan natin na namimingwit. Natanaw lang namin. Subukan ko lang puntahan na ba? Hello po mga sir, marami na po ba kayong huli?
Bago pa lang po.
Kailan pa po ba kayo nagsimula?
Simula po nung buwan. Yun po maraming ano.
Marami nang huli?
Yun po, mga motor.
Oh, ang dami na. Ano, anong mga kadalasang nahuhuli?
Tilapia.
Tilapia, malalaki naman?
Oh.
Ano ba, uh, hobby nyo ba yan o ano lang?
Agi po.
Katuwaan lang? <laughs> Hobby na nyo? Ah, lagi na kayo? Taga saan kayo mga ta?
Tarlac po.
Tarlac ba kayo? Tarlac o La Paz?
Tarlac.
Tarlac talaga? Dumadayo pa kayo dito? Wow, wow. Galing ah. Si kuya kaya? Ano kuya, marami ka ng huli? Na?
Medyo.
Medyo? Nasaan yung medyo mong marami?
Nandun po.
Ah, doon nyo dinadala? Gano'ng katagal bago may kumagat sa pain?
Hindi ko lang po alam.
Ah, di mo rin sigurado kung gaano kabilis kayo makahuli. Ang dami nila, oh. Namimingwit sila pero delikado ha, kasi makitid lang ang daan, oh. Nandito lang tinutungtungan. Pwedeng maano siya, mahulog. Ah, nakikita mo ba kuya kung may kumakagat na? Na? Eh tulad niya, nasa na?
Babalik na
Meron nang lumalapit?
Pero buti ang, ang tiyaga nyo po. Taga dito po ba kayo sa LaPaz?
Balingkanaway pa po.
Balingkanaway pa.
Opo.
Talaga naman. Lahat po kayo magkakasama?
Malayo lang. Opo.
Aga talaga.
Opo. Opo talaga.
Sabi po marami na raw kayong huli. Bakit po dito kayo pala nadayo?
Marami pong isda dito eh. Ah, marami pong ano, fishing.
Eh, siguro naman sa tagal ninyong magbingwit. Kasi kamura lang pala nang nabibili.
Oo.
Mas gusto ninyong mamingwit.
Opo.
Masaya po ba pag may ano?
Nakakaano po, nakakatanggal ng stress.
Ay, parang naging ano na nyo talaga, libangan.
Oo, libangan lang po.
Kasi kung para pang ulam, bibili ka na lang sa halagang twenty pesos, eh may mabibili ka na, <laughs> di ba?
Opo.
Ang galing ah. Oh, yun oh. Sa tagtiyaga niyang nakayuko, mag-abang kung may da- kakagat sa pain niya. Tapos ang kakagat eh, kag- maliliit lang. Oh, talagang para gawin mo ito, hobby mo to. Oh, ta- ayun, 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 may kumagat. Oh, wala. Oh, diba no? Kung, kung panghuli mabebenta sana, di, mas marami pa yung nahuli nung nag-abang lang ng pukot doon, pukatot. Oh. Talagang hilig na lang nila. Oh, dito, ang dami nila, oh. Tingnan ko na nga. Na kuya, nakadami ka na? Nakadami na po kayo huli?
Konti na lang po.
Na?
Nandun po sa tricycle.
Ano pong pinakaumang ninyo?
Ayun po.
Uod. Talagang may baon kayo ah.
Ah,
Anong oras pa po kayo namingwit?
twelve.
twelve ng tanghali? Tanghaling tapat? Talaga bang taga-Balingkanaway kayo?
Hmm.
Taga-Tarlac kayong lahat?
Yung po iba, taga, ano, taga San Rogosa po. Taga Cabanatuan.
Ah, Cabanatuan. Ibig sabihin, hindi ninyo kasama iba? Nagkita-kita lang kayo dito?
Oo.
Buti dito kayo napunta pala.
Wala na pong ano dun eh.
Ibig sabihin, talagang alam ninyo lugar natin na may ganito?
Hmm.
Pamingwitan? Nakailang beses na kayo namingwit dito?
Pangalawa pa lang po.
Ah. Pero sa tingin ko, <laughs> sa tagal bago may dumapo sa umang, happy kayo?
Iyo, pang ano lang.
<laughs> Ang tanong ko, ano ba'y tanong ko na yun?
Pulutan.
Nalilibang kayo, <laughs> yun. Talagang nalilibang kayo, ano? Katsaga ninyo eh, nakabilad kayo sa araw eh, oh. Na kuya, nakabilad kayo sa araw, sa init ng araw, nag-aabang kung may kakagat sa pain, hindi ko naman nabubulabog yung isda kasi mababa yung isda.
Wala na pong mahuli dun eh.
O sige, isda, kumagat na kayo. At bilad na sila, nadaing na sila.
Doon po yung huli namin.
At eh, tingnan, tingnan natin. Ganito pala kasaya dito sa may dulo.
Ay.
Mga kuya.
Hello po. Hi guys! Hi guys.
Hello! Mga taga saan kayo?
Taga ano po, Tarlac, sa Tarlac City pa po.
Oh, talaga.
Napapalayo sa mga isda te.
Yung ang tanong ko, bakit kayo nadayo dito? Akala ko mga taga LaPaz lang eh.
Ito ano na to, libangan ba?
Oh, yun na nga.
Oh, huwag mo pinapakita yung nakuha natin dyan.
Ayun na nga.
Huwag mo pinapakita yung nakuha natin.
<laughs> Patingin nga ng nahuli niyo. Sabi marami, kuya, pakiangat lang konti. Oh, tilapia, gurame, yung fighting fish, yun. Kaya ko na ano, sa tiyaga ninyong mamingwit na sa init ng araw, kundi talagang libangan.
Oo, libangan lang po.
Yung saya na may nahuli.
Oo. Bonus na po yun eh.
Yun o, kakaiba na.
Okay.
<laughs> Ah, may grupo po ba kayo ng ganito, namimingwit?
Pagpulutan po. Wala po.
Kasi alam ko lang sikat to sa abroad, yung mga namimingwit eh, yung mga fishing-fishing eh.
Mga fishing. Fishing on.
Oh, buti naman at kayo eh, yan ang nakahaligan nyo.
Oo. Ganito lang po yung fishing namin.
Hindi ibang bisyo. Ano, pogi?
Diba? Oh.
Kala ko mga taga dito kayo, pasalihin ko sana kayo ng Ginoong LaPaz eh.
Hindi.
Nagse-search sila eh.
Opo. Pag ano, next year po.
Bali ganyan lang kayo, angkas-angkas lang kayo ng motor.
Opo.
Tapos, paano ninyo nalaman na may ganito palang pamingwitan dito?
Yung isa po namin kasama, alam po yung spot nito.
Ah, nakarating na, na experience na niya, kaya din sinama kayo.
Opo.
Yun po, yung nakakutya po doon. Yun po yung kasama namin dito.
Ayun. O, sige, enjoy po kayo. <laughs> Sana marami pa kayong mahuli, pampulutan. Pag,
Yan ang Facebook, may vlog kayo, may vlog po yan.
oh, pag walang kayo mahuli, bumili na lang kayo doon, oh, yung may kubol dyan.
Ano po page niyo? Opo, bibili na lang po kami dito sa LaPaz ng ano, ihaw.
Sariwa. Hindi, ayan oh, may bagong huli.
Ano bagong huli?
Oo.
Fishnet ni ano.
Tumatalon pa. Anat. Ah, sa Taga LaPaz Tarlac ako, doon nyo ito mapanood.
Ah.
Page, page, Taga LaPaz Tarlac ako. O, sige. Uh, welcome po kayo, mamingwit. Taga Balingcanaway, taga Tarlac City. Sige, sana po marami kayong mahuli. Opo. <laughs> Ingat lang, baka ma, ano, hulog. Kasi maganda ang panahon, kaya timing lang na uh, ma-enjoy nila mamingwit dito. Yan, oh. Sabi kasi maputik, kaya di na kami makaano ng motor. Eh, hindi naman pala, kaya naman pala.
Nawala yung bandang fishnet mo.
Ayun, oh. Dami nila.
May dala?
Hindi ko, ay, ito ata kita na malo.
Oh, ito pa, isang bagong mga bata pa na mag-uumpisang maghilig. Oh, katyaga, oh, naibibilad, nadadaing sila, eh, pero katyaga eh, oh. Oh. Okay, God bless, good luck sa pamimingwit ninyo.